Dapat siya?
Oh, siya na lang.
Dapat siya na lang.
Ah, sige. Dalhin ko na lang mamaya ulit.
Hug mo na lang na.
Hug mo na lang. Ayan. Ah, ano na lang, message. Ah, ah.
Message, ayun, syempre, unang-una sa lahat, thank you so much po sa inyong mga efforts. Thank you dahil love nyo kami ni Ken. And um, sana po ah, hindi kayo magsawa magsuporta. We love you guys so much. And masaya ako na nagkaroon ng mga friendships through this, um, through kenjill. So, masaya po ako na nakilala ko kayong lahat. And thank you so much sa mga gifts. Thank you sa effort. And thank you sa time. I love you guys so much.
Okay.
Mwah!
Thank you, Jel. May ah. Okay. Sabihan mo ako.
Mga one year na nga po pala.
Andyan, ang dala ko na.
Thank you so much.
Sabihan lang ako ni Mama Joel kung pwede na. Oh, nagulat ka. <laughs> Ayan na.
Oh!
Oo. Buksan.
Sa, sa akin po ito lahat?
<laughs> Kay Ken yung isa.
Itong isa.
Kaya nabubuksan mo lang siya tapos ibabalik ko sa bahay.
Picture na. Cute! Ang laki!
<laughs> Ang laki. Ayun. Oo. Oh. <laughs> Ang laki.
Wow!
Ah, ang laki.
Squishy!
Oh.
Ano nakalagay? Blue Magic.
Blue Magic.
Cute!
Yeah.
Thank you po! Kamsahamnida!
Ayan.
Arigato! Cute!
Ito.
Mabigat!
Hmm.
Gusto kaya?
Ito kay Mami Cheryl.
Sige na.
Pwede na yan. Tanan, ano kaya yan?
I love caps. Ito susuotin ko next time.
<laughs> Wow.
So, pag nahuli niyo ako sa labas, na nakamask at ito yung cap, alam niyo ako yun.
Oh. Ah, di ba mahilig ka rin magaganon?
Cutesy!
Yan.
Thank you so much! Oh, same na kami.
Okay.
Okay. <laughs> Ang cute talaga nito! Ah!
<laughs>
Baby. Ba't siya may hoodie? Hoodie niya dinosaur. <laughs>
Yung kay Ken, di ba bubuksan?
Ako po magbubukas?
<laughs> Oh, siya na lang.
Dapat siya na lang.
Ah, sige. Dalhin ko na lang mamaya ulit.
Hug na lang natin.
Hug mo na lang yan. Ah, ano na lang, message na lang. Ah, ah.
Message, ayun.